Guys! <laughs> Wala akong tingog. <laughs> Good morning. So, we're going to Manila. See you later. So, yun po tayo. I'm with Jigjag. <coughs> And, yun na yun. We're gonna go to Manila kasi may pupuntahan kami ni Jigjag. So, see ya. Baka magkita kami ni Gwen. And yung mga SC naman, makikita-kita kami sa Sultan Kudarat this coming 21. So, may birthday party kami at So, see ya, guys! Love lots! So, dito na kami sa hallway, papunta ng plane. So, I'm so very excited kasi it's been a while hindi na ako nakapunta na Manila, nakabalik ng Manila. So, after 3 months. So, see ya! Yan, we're here. So bawal po, ma'am. So, let's go.
Pagkuha ng litrato o video ng inyong kapwa
Let's go to Manila. Hi, Manila! Good morning! Kararating lang namin, guys! Ayan. So, shuttle siya kasi dito kami sa gitna ng ano. So, ayan. Hello, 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 Manila! Ah, oh my God! Ah. So, ngayon, magsa-shuttle. After shuttle, magta-taxi. Papuntang hotel sa papupuntahan namin. So, ano lang tayo? Tambay muna tayo dito. Ayan, daming tao. I mean, Chicha. Yeah, hi, Chi. Hi. Ay, kakapay. Ah, let's go. Ah. Sakay muna kami dito kasi dito kami sa gitna ng ito. So, let's gonna take. Manila. Hey, andito kami ano sa gate 4, lumabas. So we're gonna grab a taxi papuntang Raffles. Ano yun? Apa.
Raffles.
Hotel.
Saan po kayo, sir? Raffles Hotel.
Makati po. Fixed rate po tayo dun, sir. Fixed rate po.
Magkano po?
Makati, Makati.
Saan daw sila, kuya?
Makati.
We're gonna go there. Yeah. Good morning, Manila. Ayan. It's nice to be back here after a year.
Hi guys! Andito kami sa hotel, para siyang Raffles Hotel. Baka mahal ba na dito ha? Social. Very social. Ah! So ngayon kakain kami kaya kararating lang namin from port. Nadandahan ko lang yung boses ko kasi ano, maraming pumipila para sa breakfast. So, let's go. And this is the hotel room dito sa Raffles. Social dito kasi it's basta mahal dito guys per night. Yan. So this is just parang sala-sala. So dyan po ang main. So andun yung couple na pinuntahan namin. So bawal, ano man. May pinag-usapan na sila dyan. Dito. Nag-charge muna kami. And aalis na kami. Tingnan nyo guys, ang ganda. Ang ganda. Oh. Binigyan ako pero Melma. And I love you UK. Oh, diba? May sosyalan ko. That's gonna part yung one.
Kasunis na lang ka ako sa tugnaw.
Then, may panda.
Wa? Ay kanang long pants ba?
So, ito din yung crop top at yung ito, bet bet Brenda pero bigay sa akin.
Ate magkuan na lang ko mag long pants.
Thank you. Thank you, Ate Joy. <laughs> Yan. Ganda. Ganda ng ceiling nila. Ayan si G-Jack. This is the lobby, Pelmont lobby. So this is other hotel. Pero may ma-access kami dito. Yan. Ganda ng area. It's very cozy. Let's go. So, yeah, we're here.
Pag mag
Galagala muna kami dito sa first day here in Manila. First day and last day kasi pupunta na kami sa Sultan Kudarat. So, it's very mainit.
Yung hotel namin.
<laughs> We don't know where we will be. Hindi namin alam kung paano.
Hotel natin, no? Hilton. Tapat lang ng hotel namin ko. Pag ito sa Hilton Hotel.
Ah! Hilton. Ay, ito mao. Yan, Hilton. Oh. Ano to? Ah, basta.
Saan ni siya, Aki?
Kasi mga fine restaurant. Ayan sila guys. In-invite sa amin ni Jig Jag, the couple. Ate Joy and Sir Bobby or Sir Bob. Oh my God, let's go. The New Garden Wedding. I remember ito. So, meron casino. Meron tayong Rolex. Meron Tudor. Ah, dito mga artista nag ano, Omega Q, Longest, Pandra. Basta, oh, it's just exclusive <laughs> mall for ano, exclusive people. Charot lang. May experience na kami dito. <laughs> Ay, ginawa ko. This is the first time. Dami naman experience. 5-star hotel. Then the 5-star mall. Grabe. SSIG Incorporated Enhancing Life. May Pandora. Tisa Longines.
<laughs> How to read that Longinus? Litems. Sa Manila, basta mga Nay Omega, ang Omega sa atong tinapara mo na yung ila kay pack mga jewelries. Doon sa atin. Omega is sardines. <laughs> Sa ina is jewelries. Ayun know, yung elevator, ang inang escalator is luminag na maniningning, may lights. May events. Tada. Ay, Ginoo ko. Ang rami dito. Ang sosyalan dito. Mga Lacoste. Tommy Lasita. And maganda yung ano nila dito. Escalator talaga. Nagniningning. Ah! Changing lights. Ayan, Shrek. Alam mo yung mga sine dito, guys. Here somewhere, we just take coffee here while waiting for our booking sa cinema. We're gonna watch movie later on. Dito kami sa something floor. Ganda ng closing. Ano natin dito. Tak, bongga. Marami din tao dito, guys. Thank you so much. Ano to?
Little Flower.
Little Flower Cafe. So, ano kami nag-smoothie sa coffee. So, we're done. Papatay oras pa kasi we're just waiting for our booked na cinema. Ah, dito pala kami sa ano, Resorts World Manila. Resorts World Manila. Na,
Ay, bangko
ito pala ang Resort
Resort World Manila.
World Manila. Resorts World Manila.
Makati.
Ay, Resorts World Makati.
Abot lang yun. Manila.
Asa ba Manila Makati? Ay, Makati. Basta ba? Ganda. Para siyang Ayala Mall sa CDO. Ito siyang old-fashioned design na na-preserve. Ganda ng building. Hala, dito pa rin yung ano, escalator na pwede mag ano, advertisement. <laughs> Mag-promote ng mga ganito. Kasi LED siya. Let's go. Nice. It's cinema time.
I understand you're upset, but this is what I do.
Ano mga tao-tao.
If someone did off your brother, I'll find him.
Let's go. Hey, we're done watching cinema! Si Shalon ang ano namin, hindi ko na napakita kasi na ano, video. So, andito pa rin kami diyan. Si to Pearl mo, sa Pearl Chorba. So, let's go. Pusa kami dadalhin ngayon pero baka maghanap kami ng lunch. So, check in din later on sa hotel. Thank you. So yun guys, lilipat muna kami ni Jigjag ng hotel. Saan? Ha?
Ah, sige, okay na. Let's go. So, dito sa ano, sa Raffles, sila lang Ma'am Joy. Sila Ate Joy lang ang mag-check-in with Sir Bob kasi mahal dito, guys. Doon lang kami sa ano, sa mas makakales tayo.
Lan ba?
So, <clears throat> ay, umuulan ngayon. So, meaning, <laughs> so, sa tawag nito, lagi, parang daily routine na to ng ulan, no? Kapag morning mainit, daytime mainit, pero pag hapon, super, super ulan. So, we just had our cinema date. <laughs> Kaming apat with Jigjag, Ate Jen, Kuya Bob. And after that, dito kami, mag-check-in na kami kasi 2 p.m. pa lang yung check-in. So ngayon 3 p.m. na. So puntahan namin. Sila sa kabilang building naman kaya naglakad lang kami. But it's raining, it's okay. And after, we rest muna ni Jigjag. Kaya kami sa flight, guys. Inantok lang kami. And after ng pag-rest namin, punta kami, balik kami dito sa building ng 6:30 dahil 7 or 7 kasi 7:30 yung dinner. <laughs> So dito kami mag-dinner. So after dinner, may puntahan lang kami isang area. So after that, uwi. Then uwi kami bukas sa Sarangani. Sarangani, Sultan Kudarat kasi yung Sultan Kudarat, taga doon si ate. So doon siya mag-celebrate ng birthday kayong 21. And lahat ng may mga SC na pupunta. So there are 12 na hahabol sa amin. Para pag uwi na sa 22, sasama na kami pabalik. So that's 20, 21 sila ng hapon hanggang kinabukasan sa 22.
Oo.
Ayan, we are.
Ah, saan na lang kami pupunta?
KIKI.
Kami na bahala sa vlog niyo.
So let's go. Ay, masakit ang ano.
Libre daw kami ng biking.
Nahagad. Super ulan talaga.
Kami bahala sa vlog niyo.
Ayan, namalapit na basta.
Ang mahal kasi sa amin.
Ay, so, it's been how many months nga? Parang, it's been 6 months, 7 months na hindi tayo nakapunta dito sa Manila, and it's nice to be back here. So, maganda sana pag napunta natin si Gwen, pero one day lang pala kami.
Walo kami nung pumunta kami.
And si Mia, pero si Mia nasa Ilocos. So, Ilocos ba si Mia?
Wala din kami bahay. Di, punta na kami para
So, nasa kanila, wala siya dito sa Manila, kaya hindi naman siya mapunta. So, ayun.
Check-in muna kami. So let's see kung gaano kaganda yung ating accommodation para makatulog. Hinantok na kami ni Jigjag. Let's go. And dito kami sa <clears throat> Tower Inn. So dito kami mag sleep overnight ni Jigjag. Thank you, Ate Joy. Dito lang kami sa aming room sa Tower E. Dito din sa Makati. Yan si Jigjag. Kami dalawa. So let's go. Thank you so much for watching.